So, ito nga mga na helmet. Dahil lunes ngayon, super mabilisan lang vlog natin. Ito yung update ni Mayor Lenny Robledo regarding sa Peña Francia Fiesta. Ito yung mga activities, ito yung mga programa na pwede nating salihan. And ito rin yung parang calendar of activities. Ganun. O, diba? So, ito mga na helmet. I-check nyo na yan. O oh, di ba napaka-organize talaga ni Mayor Lenny Robredo dahil may mga set of activities, talagang nakalinya na, nakaplano na, nakalagay na sa kalendaryo at isa-save na lang natin, imamark na lang natin ang mga calendars natin para sa mga activities na yan na pwede nating salihan. Tara na mga kabatang helmet at makiisa tayo sa Fiesta ng Peña Francia.